Isipin ang eksena, ang isang bahay na tila isang ligtas na kanlungan ay gumuho sa loob ng ilang segundo na may nagwawasak na pangungusap, "Ang iyong opinyon ay hindi mahalaga. Walang laman ang aming silid. Ang aking ina at kapatid na babae ay nakatira dito. Nahihirapan sila." At ang pinakamasamang bahagi, mayroon na siyang lahat na binalak hanggang sa pinakamaliit na detalye, kahit na isang murang solong kama ang nag-utos sa online para sa kanyang asawa, na parang siya ay isang hindi kanais nais na panauhin sa kanyang sariling tahanan. Magandang gabi, mga kapwa tagapakinig. Ako si Ander Branco, at nasa Laos de Sangi Channel, kung saan ngayon ay magbabahagi ako ng isang kwento na gagawing pag-isipan ka kung saan napupunta ang limitasyon sa pagitan ng pamilya at pagpapataw. Ihanda ang iyong sarili para sa isang salaysay na maaaring pamilyar sa marami. Ito ay isang Huwebes ng umaga nang tumunog ang cellphone ni Diana. Sa kabilang dako, si Roman, ang kanyang asawa, ay nagsalita ng euphorically na parang ginawa niya lamang ang pinakamataas na desisyon sa kanyang buhay. "Diana, makinig, hindi na mahawakan ito ng aking ina at Svetlana sa bansa. Nawala ng trabaho si Svetlana at hindi titigil si nanay tungkol sa sakit. Magiging live na sila sa amin." Habang nagsalita siya, binabalanse ni Diana ang telepono sa kanyang balikat, sinusubukan na pakainin si Timur, ang kanyang 2 taong gulang na anak. Pinag-usapan nila ang paksang ito ng maraming buwan sa isang hindi malinaw na paraan, palaging ipinagpaliban, palaging hindi malabo. "Roman, napag-usapan na natin ito. Ang aming apartment ay maliit, halos hindi tayo magkasya dito. May isang paraan, hanggang sa makabawi lamang sila," sumagot siya, na parang pansamantala ay hindi magkasing kahulugan sa magpakailanman sa kanyang pamilya. Ang ina ni Roman na si Aleftrina Georgievna ay isang master ng emosyonal na pagmamanipula. Isang dramatikong buntong hininga, isang reklamo tungkol sa kanyang kalusugan, at ang anak na lalaki ay natutunaw na, handa nang magbigay ng isang bato kung kinakailangan. Ang kanyang kapatid na si Svetlana, isang 30 taong gulang na diborsyo, ay nanirahan kasama ang katiyakan na ang mundo ay may utang sa kanya. Alam ni Diana ang script na iyon. Nang umuwi si Roman mula sa trabaho ng mas maaga sa araw na iyon, ang kanyang mukha ay naghatid ng pagpapasya ng militar. "Diana, ay pack ang iyong mga bagay. Darating sila bukas. Hindi mahalaga ang iyong opinyon." Ibinaba niya ang bakal sa tumpok ng damit ng kanyang anak. "Ano ang ibig mong sabihin, hindi mahalaga ang aking opinyon? At saan tayo matutulog?" "Sa sopa. Para sa ngayon. Nag-order na ako ng isang solong kama para sa iyo mula sa mga Wildberry. Isang mabuti na may kutson." Nadama ni Diana ang pigsa ng kanyang dugo. Isang solong kama? Para sa akin?
Yee, mananatili ako sa sopa, ikaw ay nasa solong kama, at Timur sa kanyang. Ito ang huling dayami. Isang taon at kalahati na ang nakalilipas, tahimik na nilamon ni Diana ang panghihimasok sa kanyang biyenan, 10 tawag sa isang araw na pinupuna ang kanyang pagkain, damit, ang kanyang paraan ng pagpapalaki ng kanyang anak. At ngayon, sa itaas ng lahat, kailangan niyang isuko ang kanyang sariling silid upang ang ina at kapatid ng kanyang asawa ay maaaring sakupin ang kanyang puwang, habang natutulog siya sa isang kama ng kampo tulad ng isang sundalo sa barracks. Roman, nakikinig ka ba sa sinasabi mo? Ako ba ang estranghero dito? Wala ba akong karapatan sa aking sariling silid sa aking sariling bahay? Huwag kang magpalaki, para lamang sa isang habang, sumagot siya, nag-type na sa kanyang cellphone, marahil ay pumili ng pinakamurang modelo ng magagamit na kama. 1,700 riis na may pagpapadala. Dumating bukas. Tiningnan ni Diana ang mamasa, masa na tela ng sahig sa kanyang mga kamay at, nang hindi nag-iisip ng dalawang beses, itinapon ito ng buong lakas sa mukha ng kanyang asawa. Ang pagkabigla sa kanyang mga mata ay agad-agad. Ano iyon? Iyon ang dapat kong gawin ng matagal, sagot niya, na umakyat sa kanya at naghahatid ng isang resounding slap. Nawala mo na ba ang isip mo? Ang iyong ina ba ay karapat, dapat sa isang mas mahusay na kama kaysa sa akin? Itinaas ni Roman ang kanyang kamay sa kanyang mukha, natigilan. Sa kauna, unahang pagkakataon, tila nakikita niya ng malinaw ang sitwasyon. Diana, anong nangyayari? Ano ang nangyayari? Ako ang nagtatanong. Sa palagay mo normal ba na tratuhin ako tulad ng isang lingkod, isang panghihimaso? Sinampal niya ulit siya, sa oras na ito kahit na mas mahirap. Ito rin ang aking bahay o nakalimutan mo na? Bumalik si Roman, nagulat. Hindi pa niya nakita ang kanyang asawa na ganito. Huminahon ka, pag-usapan natin. Hindi ako magpapakalma. Isang taon at kalahati ng paglalagay sa iyong ina na nagsasabi sa akin kung paano gumawa ng borscht, kung paano baguhin ang isang lampin, kung kailan mabuntis muli at ngayon gusto mo. Nais mo bang matulog ako sa isang kama sa kampo habang kinukuha nila ang aking buhay? Hindi nagsalita si Roman. Hindi tumigil si Diana. Kaya ano? Ang iyong ina ay magsisimulang magdikta sa aking oras ng pagtulog, at ang iyong kapatid na babae ay magdadala ng mga kasintahan sa bahay habang nagpapanggap kami na hindi sila umiiral sa sala. Ang aking ina ay hindi ganyan. Ito ay eksaktong ganyan. Tandaan kong ipinapahiya niya ako sa pagdiriwang ng Timur dahil ang aking damit ay hindi naaangkop. O kapag pinuna niya ang cake na iniutos ko. O kapag tinatrato niya ako tulad ng isang walang kakayahan dahil hindi ko alam kung paano baguhin ang isang lampin. Ibinaba ni Roman ang kanyang ulo. Totoo ito. Si Aleftrina Georgievna ay mayroong regalo ng higit sa lahat ng mga limitasyon.
Ngunit sila ang aking pamilya. Ano ang tungkol sa akin? Hindi ako ang iyong pamilya. Sumandal si Diana sa kanya, mata sa mata. Roman, sino ako sa iyo? Ang iyong asawa o isang empleyado na maaaring tanggalin sa kalooban? Wala siyang lakas ng loob na tumugon. Kinuha niya ang kanyang cellphone at nagsimulang mag-dial. Sino ang tinatawag mo? Para sa iyong ina. Nais kong batiin siya sa bagong silid at ipaalam sa kanya na mula bukas ay tatahan ako doon. Maghintay. Kinuha ni Roman ang telepono mula sa kanyang kamay. Huwag mo siyang isipin. Bakit? Nagawa mo na ang lahat ng mga pagpapasya para sa akin. Ngayon ipaliwanag sa kanya na ang iyong manugang na babae ay matutulog sa isang solong kama habang ang kanyang apo ay nakikinig sa kanilang chismis sa kama ng kanyang mga magulang. Tahimik si Roman na iniisip ang eksena. Makalipas ang ilang segundo, nagbulong siya, siguro hindi magandang ideya para sa kanila na dumating at manirahan dito. O, marahil. 5 minuto ang nakaraan ang aking opinyon ay hindi mahalaga. Nagmamadali ako, Lee. Hindi, binili mo ako ng isang solong kama, Roman. Napili mo na ang modelo, nabayaran mo na ito. Hindi iyon kalabasa, ito ay isang desisyon. Tumingin siya sa kanyang cellphone na wala. Kanselahin ko ang order. Una, kanselahin ang kanilang paglipat. Ilang taon ang iyong kapatid na babae? 30. At ang iyong ina? 53. Dalawang kababaihan na perpektong may kakayahang malutas ang kanilang mga problema nang hindi sumisira sa aming bahay at sinipa ako sa labas ng aking silid. Ang iyong ina ay nagtatrabaho, nag-aalaga sa hardin, naglalakbay sa pamamagitan ng bus ng 3 beses sa isang linggo upang matugunan ang kanyang mga kaibigan. Nasaan ang sakit sana? Napagtanto ni Roman na walang paraan. Si Aleftrina Georgievna ay aktibo at sinamantala lamang ni Svetlana ang mabuting kalooban ng kanyang kapatid. Ngunit ano ang sasabihin ko sa kanila? Ang katotohanan na kami ay isang batang pamilya na may isang maliit na bata sa isang apartment na na-cramp para sa amin. Kung siya ay masaktan, iyon ang kanyang problema. Mas mahusay na isang nakakasakit na ina kaysa sa isang asawa na humihiling ng diborsyo. Ang salitang diborsyo ay lumitaw tulad ng isang putok ng baril. Tumingin si Roman kay Diana at naintindihan na siya ay seryoso. Seryoso ka ba? At ano sa palagay mo? Nasasang-ayon ako na matulog sa isang kama, sakupin ang pintas ng iyong ina at suportahan ang buhay ng iyong kapatid.
Bumagsak siya sa sopa, tinakpan ang kanyang mukha gamit ang kanyang mga kamay. Gusto ko lang tumulong, Di. Roman, ang pagtulong ay isang bagay. Ang pagsira sa aming kasal ay isa pa. Maaari kaming magbigay ng pera upang mabago ang kanilang bahay, magpadala ng pagkain, gamot, ngunit manirahan dito. Hindi kailanman. Okay. Tatawagan ko sila bukas at sabihin sa kanila na naisip namin ito. Hindi mo na naisip muli. Palagi mong alam na laban ako rito at sinubukan mong pilitin ito sa akin. Nang gabing iyon, tumawag si Roman. Narinig lamang ni Diana ang kanyang bahagi, ngunit mula sa tono, maaari mong maramdaman ang drama ni Aleftina Georgievna sa kabilang linya. Nanay, hindi pa talaga kami nagpasya. Hindi kasalanan ni Diana. Ito ay walang puwang di. Matapos ang tawag sa telepono, parang siya ay isang natalo na tao. Nagalit siya. At dapat ba akong maging masaya na natutulog sa isang kama sa kampo? Mahinahon na sagot ni Diana. Kinabukasan, dumating ang solong kama. Sinubukan ni Roman na kanselahin ang paghahatid, ngunit nabigo ang serbisyo. Iniwan ng tao ang package sa pintuan. Ito ay sa iyo, Roman. Inutusan mo ito. Tumingin siya kay Diana na tumatawid sa kanyang mga braso, naghihintay. Ano ang gagawin sa kama na ngayon? Malinaw ang sagot, oras na upang pumili sa pagitan ng pamilya na nagpalaki sa kanya at sa pamilya na kanyang sinisira. Siguro dapat nating panatilihin siya, ventured ni Roman, sinusubukan ang isang huling argumento. At kung kailangan natin. Kapag mayroon silang mga bisita. Nagtaas ng kilay si Diana. Anong mga bisita, Roman? Ang iyong ina at ang iyong kapatid na babae. Alam niya na walang sagot. Sa pamamagitan ng isang buntong hininga, hiniling niya sa taong naghahatid na ibalik ang kama. Kailangan niyang magbayad para sa pagbabalik nito, ngunit ang gastos ay maliit kumpara sa presyo ng kanyang dignidad. Sa loob ng isang linggo, hindi tumawag si Aleftina Georgievna. Pagkatapos ay nagsimula ang mga tawag, mga reklamo tungkol sa kalusugan, hindi tuwirang mga reklamo tungkol sa kawalang kasiyahan ng anak. Nagdusa si Roman, ngunit hindi sumuko si Diana. Kung nais mong tulungan ang iyong ina, maglipat ng pera para sa kanyang gamot. Ngunit hindi siya tatahan dito. Makalipas ang isang buwan, lumabas ang katotohanan, si Svetlana ay nakatagpo ng trabaho sa kalapit na nayon at kahit isang bagong kasintahan. Si Aleftina Georgievna ay sumali sa isang grupo ng paglalakad sa Nordic at tumigil sa pagreklamo tungkol sa kanyang mga binti. Kita niyo, sabi ni Diana, na may isang ironic na ngiti. Lahat ay nalutas ang sarili nang hindi nangangailangan ng aming tanggapan.
Tumango si Roman, ngunit hindi umamin ng malakas na tama siya. Sa taglamig, Alevtina Georgievna dumating na gumugol ng isang linggo kasama nila. Natanggap ni Diana ang kanyang magalang, inihanda ang kanyang mga paboritong pinggan, ngunit pinananatiling matatag ang kanyang mga hangganan. Nang sinubukan ng kanyang biyenan na pintahin ang paraan na nagbihis si Timur para sa paglalakad, ginambala siya ni Diana ng isang kalmado, ngunit hindi kompromiso na tinig, "Alevtina Georgievna, pinahahalagahan ko ang iyong pag-aalala, ngunit nagpasya ako kung paano bihisan ang aking anak." Hinahabol ng babae ang kanyang mga labi, ngunit nanatiling tahimik. Nagbago ang mga oras. Noong tagsibol, nakakuha ng promosyon si Roman at lumipat sila sa isang dalawang silid-tulugan na apartment. Hindi nagtagal ang kanyang biyenan sa ideya ng paglipat, ngunit naalala niya ang aralin mula sa kama ng kampo, pinutol ang pag-uusap sa ugat, "Nanay, ngayon mayroon kaming isang silid para sa Timur. Kailangan niya ng espasyo. At saan ako mabubuhay kapag tumanda ako?" nagreklamo siya. "Nanay, ikaw ay 54 taong gulang. Mayroon pa ring mahabang paraan upang pumunta. Para sa ngayon, lahat ng tao sa kanilang sariling tahanan." Nagmamalaki si Diana. Sa wakas, natutunan ni Roman na sabihin hindi. Sa tag-araw, binisita nila ang nayon. Talagang nagtrabaho si Svetlana, napetsahan ang isang lokal na magsasaka at tila masaya. Si Alevtina Georgievna ay nag-ayos ng hardin ng gulay, dumalo sa mga fitness class para sa mga matatanda at lumahok sa isang club ng kababaihan. "Ito ay isang magandang bagay na hindi kami lumipat sa iyo," pagtatapat niya kay Diana habang umiinom sila ng tsaa. "Kung hindi man ay iwanan ko ang lahat ng ito." Ngumiti si Diana. Sa wakas ay naintindihan ng biyenan na ang gumagalaw na plano ay isang pagkakamali. Sa gabi, habang naglalakad sila sa nayon, hinawakan ni Roman ang kamay ng kanyang asawa. "Diana, humihingi ako ng paumanhin tungkol sa bagay na iyon sa kama." "Para sa ano, eksakto?" "Para sa hindi pagkonsulta sa iyo, para sa pagiging handa na ipadala ka upang matulog dito, para sa paglalagay ng mga interes ng aking ina sa itaas ng iyong sarili." Tumawa siya. "Ang mahalagang bagay ay nakilala mo ito." "Nakilala ko ito. At naintindihan ko rin na tama ka noong sinampal mo ako." Tumawa si Diana ng malakas. "Akala ko galit ka pa rin tungkol doon." "Sa una, ako. Pagkatapos ay napagtanto kong nararapat ako." "Hindi mo ginagawa iyon sa iyong asawa." Tumakbo si Timur ng maaga, na banging ang isang stick sa mga bato sa daan. Sinasalamin ni Diana kung paano, kung minsan, kailangan mong ipataw ang iyong sarili, kahit na nasasaktan ang mga mahal mo. Itinuro sa kanila ng bed episode na igalang ang mga limitasyon ng bawat isa. Pagkalipas ng 2 taon, bumili sila ng isang tatlong silid-tulugan na apartment.
Si Artem, ang pangalawang anak na lalaki, ay ipinanganak. Si Aleftina Georgievna ay tumulong sa kanyang mga apo, ngunit nanatili siya sa isang hotel at hindi ipinataw ang kanyang sarili. Pinakasalan ni Svetlana ang magsasaka at lumipat sa kanyang bahay. Hindi na muling inutusan ni Roman ang isang kama sa kampo. At alam ni Diana na, kung minsan, ang isang sampal sa tamang oras ay nagkakahalaga ng 1,000 mga salita.